Guys, may malaking cobra. Andun sa ilalim daw ng washing. Ayun.
Pumasok na.
Ha? Sige na, ano na. Dali, dali.
Ano, pumasok dito?
Oo.
Pat, maliit naman yan, Pat. Laki pa yung titi ko dyan. <laughs> Ha? Laki. Ayun na. Ayun na. Ay, yung kutsilyo, boy.
Ayun, wala kaya nabot.
Diyan ka, diyan ka para hindi siya lalabas, boy. Diyan ka, boy. May kobra. Ano? Kutsilyo? Sundang? Ito, may sundang dito. Saan yung sundang? Maliit pa rin yan. Nasa loob ng washing? May sundang dyan, boy. Ay, ito, boy, oh. Ayaw mo na ito. Asan na tayo? Gosh. Grabe, sobrang laki ng ahas nito. Maghanap ako ngayon ng ano, pamalo. Pamalo ni Patrick kasi kailangan ni Patrick ng pamalo. Pat! Pat! Ito! Oh! Pat!
Grabe, Christmas na Christmas, guys. Christmas na Christmas eh. May ahas pa pumasok. Asan na? Nagpamalo ka na dyan, na, Paul? Sa loob? Pumasok din sa loob, boy. Oh. Hindi, hindi. Wait lang. Kuha ko ng 20 NT para ano, gaganon siya ba? Di nga. Yung para ano ba? Ah, binunot mo na. Wag, di. Para lalabas siya.
May tinidor ka po.
Ha? Ha? Tinidor? Bakit para?
Tatali yung daw yung pansundot.
Oh. Ayusin mo lang tubig, boy. Ha? Saan patayin yung tubig?
Hindi mapatay yung tubig, boy. Walang ano siguro to, oh. Sige, sige. Uluhin mo. Uluhin mo. Putya. Ayan! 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 Ha? Inipit ng ulo, boy? Ayan na, ayan. Yan. Uluhin mo. Yan, Bat. Uluhin mo, Pat. Yan, Pat. Uluhin mo, Pat. Yan, yan, yan. Uluhin mo. Yan, agoy, ang laki. Hindi yan, ano, banawak. Anong tawag niyan, boy? Boy, anong tawag niyan? Uluhin mo na. Yan! Sige pa. Sa ulo ba eh? Yan. Ay, naku, hindi yan. Hindi yan cobra, boy.
Cobra?
Ay, cobra nga.
Nakalagay na tayo dito ba?
Grabe. Ang laki. Marius, very, very, ano, delikado tayo dito. Grabe, laki, oh.
Wala daw ka daw na. Oo.
So guys, nakita niyo na guys, yung malaking cobra guys. Hindi yung cobra nito mga anto ha. Yung mga cobra talaga totoo guys. Yan oh. Grabe, pinutol talagang ulo oh. Pinutol talagang ulo. Ayan, ayan guys. Ang mga pumatay guys to. Ayan, ayan.
Tingnan mo, be.
Grabe.
Doon sa dito doon sa may tangke.
Sa may tangke daw? May tangke. Boy, ilabas niyo boy. Andito si, at sa ano. Uy, Guys. May dugo. Siya. At dyan nagtatapos guys yung ano. Grabe, kagagaling ko lang sa ano guys, company. Tapos pumunta ako ng bangko. Uy, may tao. Ano ba yan? Grabe, ano, pangalawa na yon? Pinupunasan ko yung mga ano guys, oh. Mga dugo. Oh.
Ay, dito naman tayo mag-ano dyan, pare.
Ta! Ka! Ang ka! Doon ka! Ikaw na! Hoy! Kaya! 在里面呢？吓死了！Sino mag-ayos ng ano? Tao? Ikan? Guys, sobrang laki guys. Ayan. Grabe, ang haba. Whew, so dyan nagtatapos guys yung video natin guys sa mga sapakan ng ating mga kaulo-ulo dyan. Maraming salamat guys hanggang sa